Alright, so magandang umaga mga ka-bracket. So J.COM Bracket po ulit. So meron tayo ditong ginawa na, no, na bagong labas ng Honda. Ito yung Honda na CL500. So ito yung scrambler type ni Honda. So panlaban nila sa mga scramblers na mga motor. So meron lang slight modification na ginawa dito sa CL500. Itong kanyang muffler. Kasi dito siya nakalagay sa taas. So nagpapalit si Madam. Actually, Madam ang may-ari nito, no? Meron tayo ditong Triumph Speed 400, no, sister sila. Pero unahin muna natin ipakita sa inyo, ikabit itong CL500 ng Honda. So ginawa natin siya ng top box, side panniers set na yan. When I say set, meron na siyang top box at side panniers, then mga bolts, nuts, washers. Ang kagandahan dito sa atin, ganun pa rin, ang ating top box bracket at side pannier bracket ay independent. So independent, ibig sabihin, magkahiwalay siya. Pwedeng ang gamitin mo lang, top box bracket lang. Okay? So pwede mo siyang tanggalin pag hindi mo kailangan yung side pannier, matitira ay top box bracket lang. Pero mga ka-bracket, ito ang importante. Hindi mo siya magagamit ng walang top box bracket. Bakit po? Kasi meron tayo ditong attachment na para sa side pannier bracket. Kumbaga, abang, no? Hindi mo siya maikakabit kapag wala yung abang na ito. So, hindi mo makakabit kapag wala yung top box bracket. Bakit natin ginawa yon? Kailangan kasi yon dito. Mapapansin mo kasi dito, wala kasi siyang ibang lagayan. Yun lang yung nakayanan namin nag-design na gawin. Wala talaga eh. So, yung ibang motor, pwedeng wala. Pero this time, sa CL500, hindi pwedeng wala. Okay? So, ano pa hinihintay natin? Siguro, kabit na natin para makita nyo yung forma at kung paano rin kinakabit yung ating bagong gawang bracket para si CL500. Alright! Ito pala important, no? So, there are times na sabihin ng mga kabracket natin, sikip, hindi po pumasok, katulad niyan, hindi po pumasok. So, ibuka mo lang ng konti. Yan, nahihigit yan ng konti mga kabracket. Tsaka sa kabila. Okay? So, ganun lang. Bubuka mo lang ng konti, walang problema yon, hindi naman siya mapepwersa. Sometimes kasi pag wina-welding yan, na natikom talaga yung bakal. Pero slight na slight lang naman, mga millimeters lang naman. Okay? So, kung dati na kayo sa video namin, or dati na kayo nanonood ng mga previous videos namin sa pagkakabit ng bracket, we always told to the customers na kapag magkakabit kayo ng bolt, huwag nyo agad sisikipan. So, ganun lang. Kahit sa walk-in customers namin, luwag pa yan, luwag pa yan. So, pag napakain mo na yung mga ilang threads dyan, tsaka mo higpitan yung tornilyo. Okay? So, ganun lang kasimple. Try natin higpitan. Okay. So, nahigpitan na natin dito. Kita nyo? Saktong-sakto naman. At tsaka dito. Alright? So, yan na. Ganun lang kasimple. Top box bracket para sa Honda CL500.
So, ayan lang. That's it for CL500. Proceed na natin to, itong side pannier bracket. Let's go, let's go, let's go. So, itong unahan na part na yung kinabit natin, luluwagan mo lang yan and tatanggalin mo, huhugutin mo siya all the way, tapos isasama mo to. Itong ating L na part na to, tapos ganito magiging itsura niya. Ito na mga ka-bracket yung sinasabi ko sa inyo. So, ito yung tamang straight line niya. Okay? So, silipin natin dito. Ayun, di ba pantay? Okay? Dito naman, ayan, pantay din siya. So, dun nyo malalaman kung tama ba yung naikabit mong second stem for the left and the right side. Kabitan natin yung left and right. So, ayan, matibay na naman, mahigpit. Silipin natin kung pantay. Okay, so montage muna tayo. Try naman natin ngayon yung side pannier kung matibay. Let's go, Danny, let's go. So, makikita mo dito, nakalagay mismo siya or nakaupo mismo siya doon sa side pannier. Siguro naman na hindi ka magkakarga ng ganyang kabigat. So, ayan, reference lang naman yan. Okay, so matibay na matibay. So, ayan lang. J.COM side pannier bracket and top box bracket for Honda CL500X.